Ano ugali ng mga Koreans? Di ko sinasabi na lahat ay ganito. Kwento ko lang sa inyo ang mga naramdaman ko at na-experience ko mula bata pa ako. Ang masasabi ko lang sa bansang South Korea, huwag magtitiwala kahit kanino. May mga nagtatanong kung madali lang daw ba gumawa ng kaibigan sa South Korea. Marami na ako naging kaibigan na Koreans. Koreans lang din naman halos ang mga kaibigan ko. Ang pinakauna kong napapansin, hinding-hindi makikipagkaibigan sa'yo ang isang Korean kung wala siyang kailangan sa'yo. O kaya naman dapat parehas kayo ng ugali o kaya pinagdaanan sa buhay. Lahat ng relationship dito sa South Korea, hindi pwede na basta-basta lang. Basta lang may makabanding o kaya naman basta lang may makausap. Dahil ang oras dito ay parang ginto. Dapat may mapapala sa'yo sa paggamit niya ng oras niya para sa'yo. Ang tinatawag na friendship dito sa South Korea, parang mas bagay na business partner ang tawag. Mahalaga ang give and take sa Koreans. For example, ngayon araw ako ang nagbayad sa kinain natin. Kinabukasan, normal na ikaw naman ang magbabayad. Pero sa akin, wala naman masama sa ganun dahil salitan naman kayo sa pagbabayad. Ikaw ang magbabayad ngayon, siya naman magbabayad next time. Parang salitan lang. Pero paano naman ang mga walang pera na tao? Mahirap kaya sila magkaroon ng kaibigan? Pwede sila makipagkaibigan sa kaparehas nila na wala rin pera. Kunwari sinabi ng Korean, ako na magbabayad. Ang normal ng sagot ng Korean, ah sige, ako naman next time. Tas pag nagkita kayo ulit, sasabihin mo, ako na magbabayad, ikaw nagbayad last time eh. Tas normally, ikaw naman ang magbabayad sa coffee nyo. Kaya nga mapapansin nyo sa South Korea, magkakasama ang mga tao na kaparehas nila. Mostly ang mga Koreans matigas ang puso. Mahirap mauto ang mga Koreans. Minsan nagpapauto na lang sila parang respect na lang sa'yo, para hindi ka mapahiya. Pero alam nila na binobola mo lang sila. Mostly hindi madali magtiwala ang mga tao sa isa't isa. Sobrang maingat ang mga tao dito dahil nga matatakotin ang mga tao sa failures. Nasa isip na ng mga tao na pwede sila masaktan kapag tinraidor mo sila. Kaya mostly ang mga Koreans, pag makikipagkaibigan, nasa isip na ng mga tao na kahit gaano to kabait, one day pwede ako traidorin ng tao na to. Kaya pag minsan nasira ang friendship nyo, mostly hindi na big deal sa mga Koreans dahil mostly wala talaga sila expectations at the first place. Once na nag-open ang Korean sa'yo ng tungkol sa buhay niya, huwag ka pa din masyado magtiwala. Huwag mo isipin na nag-open na siya sa'yo. Dahil minsan tinetest ka lang kung gaano ba kalalim o kababaw ang pagkatao mo. Kung kaya ka ba niya i-handle sa pagiging friends niyo. Madalas maniwala ang mga Koreans sa kung ano lang nakikita nila. Kunwari na lang may sinampal ka na tao. Wala sila pakialam kung bakit mo sinampal ang tao na yon. Kahit umiyak ka pa at magpakaawa sa pag-e-explain. Ang pinaka-importante sa kanila, sinampal mo ang tao at masamang tao ka na. Kaya dito sa Korea, dapat maingat ka kung ano ang napapakita mo sa mga mata ng mga tao.
Tandaan, paniniwalaan lang ng mga tao kung ano ang nakikita nila. Ito naman ang opinion ko. Mahirap magkaroon ng kaibigan sa South Korea. Kaya madaming tao na katulad ko na mas masaya maging mag-isa sa buhay. Marami akong mga friends mula elementary, high school hanggang sa pagtanda ko. Pero mga limang tao lang ang feeling ko na true friends ko. Wala akong energy para makipagkaibigan sa mga tao. At di ko rin ramdam ang importance ng madaming kaibigan. Sakit lang sa ulo. At sayang lang din sa oras. Maikli lang ang buhay, mas gusto ko mag-focus sa sarili ko. At sa iilan na totoo kong kaibigan. Nag-promise pa kami ng mga close friends ko na wag namin gawin daily life ang friendships namin. Huwag kami masyadong maging sobrang close at huwag kami masyadong mag-expect sa isa't isa. Dahil na-realize namin magkakaibigan na once na magkalapit ng sobrang isang relationship, madali lang ito magkawatak-watak dahil sa pagdami ng expectations. At alam namin sa isa't isa na hinding-hindi nagkakasundo ang magkakaiba na personalities. Kaya mga kaibigan ko ngayon, halos ten years na kami magkakaibigan. Wala kami pinag-aawayan dahil wala kami expectation sa isa't isa. Nagtutulungan hanggat sa makakaya. Kaya madali lang ang pagsasama namin magkakaibigan. Masaya ka bonding at kausap. C F nga pala ito.